Gipasidunggan ang upat ka entry sa My TV Cebu sa labing unang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards nagipahigayo ni atong Domingo, Setyembre 29. Ang CMCMMA, sama og tumong sa Cebu Archdiocese and Mass Media Awards kung kama kani ato. Apan gipalapdan kini, arumaila maila o mapasidunggan ang mga bantugan nga media organizations o practitioners dili lang gikan sa sugbo kung dili apil na ang suffragan dioceses sa Dumaguete, Tagbilaran, Maasin ug Talibon. I take this occasion to thank all of you who are part of this significant and joyful gathering. It reminds us that despite the many challenges in our times, we also have so much goodness in us. The desire in people to contribute to the well-being of the community and the realization that when many hands and hearts and heads and prayers come together, something beautiful can happen. Sinulog 2024 sa MyTV. Full live coverage of Sinulog 2024 of MyTV Cebu. Mananaog sa best event coverage ang MyTV Cebu sa special live broadcast sa Sinulog 2024. Gawa sa live update sa Kalingawan Di sentro Sab ang maong produksyon sa paghinumdom sa kasaysayan sa pagbalaan kang Senyor Santo Niño. Mga kauban, this has been Sinolo 2024 sa My TV! TV It special citation for undiscoveries of My TV Cebu. Nakatawat sabog citation ng Undiscoveries sa magazine show category sa episode ni Ini na Discovering the Story of the Missing Treasures of Buloon Cebu na may sa pagsubay sa mga nawala ng historical religious artifacts sa Archdiocese and Shrine of Patrocinio de Maria Santissima sa lungsod sa Buluon. There was even better acoustics when homilies were delivered from here compared to homilies that were delivered at the altar. A special citation for diploma of my TV CEO. Samtang ang diploma Usa ka Mai TV Cebu special report nga nipalaom sa sitwasyon sa alternative learning system dinhi sa Kabisayan ang nakadawat og citation alang sa special event category for television. Ang pribileyo sa pagtungha o sa kabutang nga di maangkon sa tanan tungod sa pagtuo nga ang kakabos babag sa paglambo. Dagang salamat Archdiocese of Cebu for this recognition. Uh, tungod sab ni ining mao nga pasidungog nga nadawat karon. We are uh, driven to make more stories. Dilit lang alang sa likes and also sa validation gikan sa community, but also to make more stories for the community. I sa so acknowledge ang efforts sa mga kauban nako sa team to make this story and hopefully hatagan pani oglaing higayon to make more stories for the Cebu audience. A special citation for Votces Amores with Brother Noe Dora. of my TV Cebu. Ugang Talk Show nga Voces Amores ni Sister Nancy Mirafuentes. Usa sab sa nakadawat og special citation gikan sa CMCMMA. CMMA. Hola. <laughs> kong ingon sabi una nga ginanglambi ta motong tradisyon kay Bible gud Bible are just writings of these people who are witnesses. But there are those that may have not been taken and written but still were true. We're so blessed having this award for the company of Brother Joen, my TV Cebu. Let it go well throughout my TV Cebu, ra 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 from Botis Amores. Usa kada dungog alang sa my TV Cebu team ang nadawat nga ila sa Archdiocese sa Sugbo sa mga tulumanon o programa o produksyon nagipasiugdahan sa maong media network. Usa sab ni kapag dasig kanila sa pagpadayon sa paghimo o mga istorya na dunay dakong epekto sa komunidad. Ug magpadayon ug ni alang kaninyo mga kauban sa muang advocacy and mission of bringing your stories to life so that you can help create more informed choices and gain more knowledge. So daghan kaayong salamat kaninyong kanan to God be the glory. Never forget. Please, media practitioners, always be blessed mb Congratulations natong tanan mga kauban. Kini si George Calipon alang sa MyTV Cebu.